Ang daming tatanong sa atin kung ano nga ba yung pinagkaiba ng gas blowback airsoft pistol tsaka ng spring type airsoft pistol. Ito ay di-discuss natin yung konti nating nalalaman tungkol sa pinagkaiba ng dalawang airsoft na to. Ito nga pala nasa kanan natin ay ang W E Glock seventeen. Uh, paborito nating airsoft pistol na hanggang ngayon ay pinakamatagal nating pagmamayari. Yung iba kasi naibenta na natin, ito lang yung uh, natili. Kasi ito marami na kaming pinagsamahan nito at ang dami ng dagang peste na napatay nito. Tapos ito naman yung nasa kaliwa ay ang K thirty-five D A, Spring Type Airsoft Pistol to, nineteen eleven design. Matagal na rin sa akin to, ilang taon na rin to. Kaya kung mapapansin nyo medyo faded na yung mga nakasulat sa kanya. Ayan, ang pinagkaiba ng dalawa na to, itong gas blowback airsoft pistol ay kinakargahan ng green gas para maput-, para mapaputok mo siya. Dito siya kinakarga. Ayan, kung mapapansin nyo may valve dito sa ilalim ng magazine. Diyan siya kinakarga. Yan. Kailangan niya ng gas para pumutok ito. Hindi puputok tong gas blowback airsoft pistol kapag ka walang gas. Samantalang ito namang spring type airsoft pistol, hindi mo na kailangan ng gas para mapaputok siya. Ayan. Kaya ikakasa mo lang siya. Pagkasa mo, pwede mo na siyang kalabitin. Ayan. Puputok na siya. Pero, para mapaputok mo siya, kailangan mo siyang ikasa na ikasa. Kasa ka ng kasa para pumutok siya. Kalabit, kasa. Ayun. Samantalang ito, isang kasa lang, automatic na siya. Magbo-blow back yung slide niya. Pag blow back ng slide niya, ayan, pagbalik niya, magre-reload ulit siya ng panibagong bala. Saka pwede mo na ulit iputok hanggang maubos yung bala. At pag naubos naman yung bala niya, mag-o-open slide siya. Ayan, ganyan yung magiging itsura niya. Ayun yung pinagkaiba niya. Ay, ayun yung isa sa ilan lang sa mga pinagkaiba niya. At isa pa sa pinagkaiba niya ay itong presyo. Siguro yung presyo nitong uh, spring type ay mga seven times na mas mataas ang presyo ng gas blowback kumpara sa spring type. Ayan. Kung mabibili mo lang ito sa halagang one three one four, mabibili mo naman to ng four five to eight thousand pataas. Depende, depende sa brand, tsaka depende sa mga kasamang accessories tsaka freebies. Ayan. Kaya malaki pinagkaiba niya. Ito, di mo na kailangan, kung gusto mo lang naman maglibang, hindi mo na kailangan ng gas blowback, ng gas para magamit siya. Ito, kailangan mo pa ng gas, ng green gas para mapaputok siya, para gumana siya. Eh, ang tanong na iba, kung paano kung wala ka mabili ng green gas tulad ng mga probinsya na wala namang airsoft shop, eh marami namang option. Pwede ka naman mamili sa Lazada, sa Shopee. Kaya lang, mas mahal nga lang kumpara sa mga airsoft shop. Yan. Eh kung gusto mo naman ng mas tipid at mas mura, eh, dito ka sa spring type.
Hindi mo na kailangan ng green gas, tanging bala na lang para pumutok. Ayan, parehas point twenty nakakarga sa kanila ngayon. Anong mga nakakaraan ang kinakarga ko dito ay point twenty-three kasi nga pinang-aabang ko sa daga. Mas mabigat, mas maganda yung tama niya, siguradong patay. Pero ang nakakarga ko point twenty nung nakaraan na sinubukan ko sa daga, okay naman, namatay yung daga. Dalawang bala lang yung tumama, eh okay na siya, hindi na siya gumalaw. Eto, di ko pa nasusubukan sa daga to kasi pagka nakakita ko ng mga pesting daga dito sa kusina namin, ito yung una ko kinukuha. Kasi kakasa ko na lang, dire-diretso na yung putok. Itong spring type, kailangan ko pang ikasa ulit. Paano kung di ko tinamaan sa unang putok? Hindi ko na masusundan, makakatakbo na yung daga. Kasi nga, isang kasa, isang putok siya. Yan. Pag putok mo sa kanya, kasa ulit para pumutok siya. Ayun yung pinagkaiba niya ito. Ito automatic. Hindi ko na susubukan, mapapanood nyo naman sa ibang video kung paano gumagana to. Ah, pagka kasama yan, magre-reload ng bala dyan, pwede mo na siyang iputok na sunod-sunod. Ayan. Ito rin yung isa sa pinagkaiba ng tama niya. Ito, gas blowback yung tumama dito. Bumaon talaga yung bala at umuka na malalim sa kahon. Ito naman ay spring type. Pero hindi Glock seventeen yung tumama dito. Ang tumama dito ay W E Glock nineteen. Dito naman ay hindi K thirty-five D A, C ten ang tumama dito. Ayan, malaki din pinagkaiba niya. Pero pag nakatama sa balat ng tao to, parehas lang masakit. Pero mas masakit to. Kaya lang parehas masakit. Pero hindi nyo dapat ibaril sa tao kung wala naman kayo sa game site at di naman kayo naglalaro. Kung trip-trip nyo lang, hindi nyo dapat gawin yon. Ito pa yung isa sa pinagkaiba ng gas blowback na airsoft pistol tsaka sa spring type na airsoft pistol. Ito yung magazine niya. Ay, yung magazine ng gas blowback airsoft pistol, palibasa Glock model yung replica niya, yung ginagaya niya. Ay, ayan, double stack tong magazine niya. Sa nineteen eleven naman, palibasa ka nineteen eleven, spring type airsoft pistol, uh, single stack naman yung kanyang magazine. Ayan. Tapos, dito sa Glock seventeen natin, uh, katulad ng real firearms, ayan yung frame niya ay plastic. Kung sa kung sa ibang model naman ng gas blowback airsoft pistol, tulad ng halimbawa ay nineteen eleven na gas blowback, ang mga metal yung pot frame niya. Ito, palibasa Glock, tulad ng real firearms, ah, plastic din yung frame niya. Pero yung slide niya, ah, metal. Ayan, mga internal parts niya. Yung barrel, ayan, metal. Buksan natin, pakita ko sa inyo.
Ayan o, pati yung mga spring niya sa loob. Mga metal lahat yan. Ayan, pati piston. Ito plastic magaan to pag pinagwala pero ito mabigat. May mga metal parts din siya dyan sa loob. Ngayon, kung kukumpara mo yung bigat nito sa nineteen eleven, eh mas mabigat pa rin to kahit na plastic nung frame nito. Ayan, tapos yung magazine niya, ayan, metal yan, yung magazine niya. Metal yan. Itong base pad. Ayan, na plastic yan. Tapos, ito naman sa nineteen eleven, ah, metal tong frame niya, slide, metal. Ayan. Tapos yung magazine niya, metal din tong magazine. Tap, ang plastic sa kanya, ito yung grip, yung trigger, yung hammer. Ayan, plastic yan. Pati internal parts niya, hindi kasi nabubuksan yung loob. Ay, ala akong pambukas sa loob eh. Ala ko yung, ala ko yung screw dito eh. Pero bubuksan sa natin. Ayan, bali, ito yung piston niya. Ayan, mga hard plastic yan. Tapos tong barrel niya, may naka-slide na na metal pero plastic yung loob. Ayan. Dito tulad nitong mga gas blowback, metal pati yung loob, smooth bore. Ayan. Ayan yung isa sa mga pinagkaiba niya. Eh kung titignan mo sa presyo, talagang ito, talagang sulit yung presyo yung ipambibili mo kung talagang gusto mong mas masatisfied ka. Pero dito okay na dito kung sa mga budget friendly ang hanap. Panglibangan lang, kung magpa-practice ka lang ng bumaril ng bote sa bakuran nyo, ayun lang naman. Ayun yung isa sa mga pinagkaiba niya. Pero pwede, pwede mo siyang gamitan ng, yung balang po pwede dito sa gas blowback, pwede mo gamitin dito. Kaya depende na lang dito kung mas okay ba yung ganung bigat. Halimbawa dito point twenty para sa akin mas okay dito sa spring type yung point twenty. Pero kung gagamitan mo pa ng point twenty-three, point twenty-five, eh, mas mabigat, mas iba yung tama ng bala niya. Kasi ayun na yung power na kaya niyang ibigay. Samantala dito kahit ano, depende sa'yo kung ano yung mas matitripan mong bala para sa kanya. Ah, ayun lamang. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana kahit paano nakatulong kahit kaunti itong munting video na to tungkol sa pinagkaiba ng spring type airsoft pistol at saka ng gas blowback airsoft pistol. Ah, salamat sa panonood nyo. Sana nagustuhan nyo. Thank you.